Attorney Michael Gaspar, magandang umaga po, Attorney.
Uh, good morning, sir.
Opo, sa ngayon po itong inyong kliyenta ay uh, siya po ay naka-duty pa rin naman sa Philippine Navy, Attorney.
Yes, sir. Uh, active duty pa rin po siya.
Okay. Uh, attorney, ako lang po ay nagtataka, no, doon sa kanyang salaysay, sa opening statement niya, lumalabas na uh, nakatanggap siya ng mga, ng una, no, noong pong um, uh, uh, mga notisya galing po sa subpoena, no, galing dito po sa sa, uh, sa B I R, no, uh, for one, opo, at meron pa hong galing sa Makati Prosecutor's Office.
Yes po.
Ano ho ito? Yung prosesong yon, wala siyang kaalam-alam, dumating na lang po ito at hindi ho, hindi man lang siya napasagot muna?
Yung letter of authority po, uh, nagsimula po yung dumating sa, sa kanya, sa residence niya last year. So gaya nga po nung sinabi niya, um, nung una, hindi naman niya inakala na para sa kanya yon. Akala niya it was uh, just a mistake. Pero nung, uh, nung second notices na po, na ina-identify na po siya, not just uh, as an incorporator or director, treasurer po talaga, doon na po siya nabahala. Tapos uh, sinundan na po yun nung subpoena. Ibig sabihin may final na po na criminal case laban sa kanya para naman doon sa isang kumpanya na hindi daw nag-register, hindi nag-report at hindi nagre-remit ng mga S S S contributions ng mga uh, em- empleyado nila. So doon po nagsimula yon.
Opo, so yun nga po, no, di ho ba ang S S S mismo, bago po naghahain ng demanda, eh, idinadaan pa rin po sa proseso at aabisuhan nga, no, ang sinasabi hong mga officers nitong kumpanyang ito. So basically po dito, uh, ang, ang tangi lang pong natanggap niya yung letter of authority na yon, wala pong notisya from S S S?
Yung letter of authority po sa B I R po, yung sa S S S naman po, nalaman, nalaman na lang po niya, may criminal complaint na po na nakafile sa kanya.
Aha. Opo, yun, doon, doon lang ho ako, uh, attorney, no, bago natin tunghayan tong kabuuan nga po kung ba't siya nasadlak dito. Bakit po ganon? Hindi ho ba sa ilalim po ng umiiral na batas, eh, kinakailangan munang pasagutin? Uh, assuming po na talagang ikay isa sa mga opisyal ng isang kumpanyang <clears throat> dinidemanda ng S S S, no, for violation po ng kanilang mga panuntunan, hindi ho ba dapat ganon?
Uh, yes sir, pero sa case po ni Lieutenant Mendoza, nagkaroon na lang po siya ng opportunity na sagutin yung ano yung mga concerns ng S S S sa City Prosecutor's Office na po.
Mm-mm, mm-mm.
So before that po, wala po siyang notice na natanggap.
Kaya nga. Oh, kaya nga po, and uh, <clears throat> siya'y obligado na magpiyansa kasi meron siya arrest warrant eh.
Yes po, uh, natuloy po yung kaso, na-file po sa korte.
Mm-mm.
Um, three counts po yon, kaya umabot ng one hundred eight thousand po.
Opo, uh, yun nga po, doon ho ako eh. Kay, kayo po, attorney, ah, uh, pap, ba't nangyari yun? Di ho ba, hindi, hindi ba doon pa lang katakataka na na bakit po nagkaroon ng ganong agad na arrest warrant na hindi man lang nakasagot yung tao doon sa paunang complaint ng S S S? Because as far as we know, ang S S S, before kayo i-demanda, di ba kung ikay isang employer na hindi nagre-remit ng S S S contribution, binibigyan mo na pagkakataon, di ba? Attorney.
Yes, sir. Um, ganun po dapat. Pero <clears throat> hindi, hindi na po namin alam yon. Um, nagulat na lang po siya nung nakatanggap siya ng uh, subpoena.
Okay?
Pero nakasubmit naman po siya ng counter affidavit. Pero syempre po, yung counter affidavit niya parang lumabas po na general denial lang po.
Hmm.
Kasi at that time, uh, nagulat din siya na bigla siyang director pala, incorporator pala ng isang kumpanya na first time niyang narinig na nag-i-exist pala po.
Okay, so dito po sa mga kumpanya kung saan siya po ay opisyal, ano, uh, one hundred ninety-three na mga kumpanya na ito pong lahat rehistrado sa S E C?
Ah, yes sir, lahat po yan, one hundred ninety-three. S E <clears throat> C registered po yan. Ang, <clears throat> ang, sorry po, ang advice po sa amin, uh, preliminary list pa lang daw po yan. May posibilidad pa po na baka madagdagan pa po yan.
Madagdagan pa ng mga kumpanya kung saan siya ay sinasabing either director o opisyal?
Yes sir, uh, director, incorporator, or gaya sa case ng isang company, C F O, uh, treasurer pa nga po.
Uh, ito hong sinasabi na pag-verify ninyo kung yung abuga, kasi po ang S E C ay amin na nakapanayam nung una at meron silang mga panuntunan daw, ano ho, para sa sinasabing ease of doing business, mabilis ang pagpaparehistro ng korporasyon. Pwede nga daw ho online lang eh, ang submission. Kaya ho, yun ang kanilang katwiran doon sa nangyari po sa, sa, sa Tarlac ng mga market vendor. Dito po kaninyo, meron kayong ilang pong kumpanya ang gumamit po ng bogus na notaryo.
Uh, sa ngayon po sir, um, isa pang, isang articles of incorporation pa lang po yung nakikita namin. Um, yun nga po, yung notaryo, ang pangalan po niya ay Ronaldo F. Awid, pero nung chinek po namin sa law list, wala naman po yung pangalan niya doon. Yung roll number na sinulat po niya eh, belongs to another lawyer. Tapos kahit po yung mga entries questionable po eh, katulad po nung sinulat niya page number two hundred ninety-six, pero sa pagkakaalam po namin, ang notarial registry hanggang page one hundred six lang po. So doon pa lang po, makikita na po natin na questionable po talaga yung, yung document na yun. Even the notarization is questionable po.
So, uh, doon sa one hundred ninety-three na mga korporasyon na kung umano ay sangkot ang inyong kliyente, paano po ang inyong balak gawin dito sa verifikasyon pa lang sa mga notaryo nito?
<clears throat> Yes, sir. Uh, ang, ang advice po uh, sa amin, mag-file po ng petition for revocation. So kailangan po namin isa-isahin lahat po ng articles of incorporation na yon, tingnan kung tama po yung unang-una, yung pag-notarize. Uh, Ku-compare po namin yung um, signature niya kung katulad po yung itsura doon sa signature niya. Tapos yung date of incorporation po, doon po natin malalaman kung kung, kung possible ba na si Lieutenant Mendoza talaga nag-sign on. Kasi gaya nga po na sinabi niya, um, nagsilbi po siya sa Navy. May mga taon po na nasa barko po siya eh. So imposible po na napirmahan niya yung articles of incorporation ng mga kumpanya na to. So ang challenge lang po dito sa amin, medyo madami.
Uh, kasi kung um, hihingi po kami ng or magre-request po kami ng articles of incorporation sa S E C, ang halaga po niyan, uh, kung plain copy lang po, one eight, one eight po. Pag certified true copy naman po, mga two thousand three hundred. So per company po, dalawang documents po yung kailangan dyan, articles of incorporation at saka general information sheet. So medyo, uh, kung certified true copy po, mga eight hundred thousand po yung gagastusin. Pag plain copy naman po, mga six hundred thousand. Pero sabi naman po ng S E C, tutulungan daw po nila kami sa bagay na ito, baka hindi na po kami singilin. Uh, pero that only applies po for cases sa S E C.
Oh, mm.
Pag cases outside po, baka, baka kailangan po namin gumastos po ng konti.
Um, kami po'y tumawag sa S E C ah, para po sa isyong ito at sila po'y may katwiran kung bakit daw nila hindi pa maaari pong uh, uh, magbigay po ng pahayag. Uh, uh, attorney, itong kinakaharap ng problema ng kliyente ninyo dahil siya ay kinakasuhan, so kayo ngayon ang, obliga- ang obligasyon ninyo ay patunayan na hindi ito totoo, pero yung gastos at istorbo sa kliyente ninyo, ganun na lang kalaki.
Uh, yes, sir. Um, aside from the gastos po, ang mas pressing concern po dito, hindi kasi namin kilala itong mga kumpanya na to, hindi namin alam kung ano mga pinagagagawa nito. So kung S S S lang siguro or from B I R, baka madal, uh, relatively mas madali pong depensahan. Pero sa pagkakaalam po natin ngayon, yung ibang kumpanya po, uh, gumagamit po sila ng mga tao na walang kaalam-alam, ginagawa nilang director. Tapos kung ang business po nitong mga kumpanya na to ay illegal POGO, may posibilidad po na human trafficking yung magiging kaso. So pag ganun po yung naging kaso, non-bailable na po yon. So mas malaking problema po yon para sa para sa kay Lieutenant Mendoza po. So yun po yung kinakaharap namin ngayon.
Opo, opo, opo. Ah, ah, ato, attorney, ah, inamin po naman ni Teniente sa pagtatanong po ni Senator, ah, ni Senator Hontiveros na meron siyang binigyan eight years ago ng kanyang T I N I D na kamag-anak. At mukha pong ito ang pinagsimulan. At mawalang galang lang ano po, may iba kasi na victim blaming, alam niyo yon? Opo, na eh, kasi nagbigay ka, alam niyo ho yun, ano ba kwento ho dito para mas maintindihan natin itong pangyayaring ito na nagsimula umano oh, ang kanyang problema nung kanyang ibinigay ang kanyang T I N I D sa kanyang kamag-anak?
Uh, yes sir, yung sinasa- tinutukoy po niyang uh, kamag-anak, uh, pinsan niya po yan. Uh, at that time po, um, parang bumisita po siya sa pinsan niya sa residence nito sa Legazpi Tower po sa Manila, sa harap po ng C C P. So habang nag-uusap po sila, natanong po nung pinsan niya na, pinsan, may bago ka na bang T I N I D card? Kasi sa pagkakaintindi ko po, at that time, nag nagbago po yung format nung uh, T I N I D. Dati po, pangalan niyo lang po, at saka yung T I N I D, yung uh, T I N number yung nakalagay.
Mm-mm.
Uh, itong bagong form po, uh, may picture na po, may T I N number, may address. So siya naman po, uh, sabi niya, since bisita siya, ayaw naman niyang i-offend, at saka meron po kasi tayong mga Pilipino, um, I think common po yun na pag nakakakuha po tayo ng bagong I D siguro sa gobyerno, natutuwa tayo, yung mga passport, pinapakita natin sa mga kamag-anak natin, yung national I D, pag nakakuha tayo, eh, tuwan-tuwa po tayo. Parang gano'n lang po yung ano niya, yung um, appreciation niya doon sa request na yun ng pinsan niya. Tapos sa, sa pagkakakwento po niya, hindi lang naman po siya ang hiningan ng uh, I D, parang tinanong din, o kayo ba may mga T I N I D na? So based on that, doon po malamang nakuha yung address, T I N number, at saka pangalan, pati signature, kasi yun po yung mga information na kailangan para maka, para maging uh, incorporator po sa isang kumpanya.
Ang dagdag po na kwento dito, yung, yung kanyang pinsan na iyon may asawang full-blooded Chinese.
Yes, sir. Uh, full-blooded Chinese, nandito po sa Pilipinas simula nung uh, two thousand five po yata or two thousand six. Um, ang dagdag po, uh, ang dagdag din po diyan na kwento, um, at one point in time, parang uh, ang naging negosyo nitong um, Chinese na to, eh, parang siya yung nagfa-facilitate ng mga travel documents ng mga kababayan niya.
Asan itong Chinese ngayon na identified po sa pahayagan, Henry Liu or Liu Yang?
Yes, sir. Uh, d- nandito lang po siya sa Pilipinas sa pagkakaalam po namin.
And still living with the cousin of, the, of Lieutenant?
Uh, yes, sir. Uh, married po sila nung cousin.
Opo.
Married po sila.
Opo, opo. And again, ano, pardon po, ano, attorney, ha, igagalang po namin kung sakasakaling hindi kayo maaaring sumagot. Pero ano po relasyon ngayon ni Teniente dito po sa kanyang cousin na sinasabing posibleng pinagmulan ng kanyang mga problema?
Eh, syempre po, medyo nag-cause po ito ng strain kasi I think understandable naman po na kung bigla ka nagulat na nagkaroon ka ng one hundred ninety-three corporations at uh, pag inisip mo, yun yung pinagmulan. So, siguro may konting, sabihin na natin, may konting sama ng loob dun sa, sa pinsan. Pero at the same time, eh, dahil ang nangyari po dito doon sa ibang korporasyon, katulad nung sa na-file sa Makati, eh, since sila-sila din po yung nademanda, eh, meron pong kahit papaano may konting coordination po on a legal basis po, paano ba haharapin yung kaso na yan. Pero on the part of uh, Lieutenant Mendoza nga po, ang naisip niya na kung ano man yung magiging legal strategy ng mga pinsan niya, eh, ayaw na niya sumama doon. Kaya po uh, kinuha po yung services natin para magkaroon po siya ng independent counsel.
Mm-hmm.
At saka ang balak niya to proceed independently and um, if required po na mag-file po ng mga kaso laban dun sa mga persons uh, responsible, para sa identity theft na to, eh hindi naman po niya dinidiscount yung possibility na yon. So nandun po yon.
Opo, kayo ho ba'y gumamit na po o humingi na po ng tulong serbisyo sa P N P uh, crime, uh, ano ho dito, uh, anti-cybercrime, maging sa N B I para tulungan kayo dito sa pag-iimbestiga sa paggamit umano sa kanyang pong pagkakakilanlan?
Uh, hindi pa po, sir. Ang priority po namin ngayon um, is to ensure na matanggal po yung pangalan ni Lieutenant Mendoza doon sa mga corporations na nasangkot po siya or naging incorporator po siya. So siguro doon muna kami magko-concentrate sa petition for revocation.
Hmm.
Uh, if uh, kinakailangan namin na makipag-coordinate para maka, makakalap ng karagdagang ebidensya to prove our case, uh, sasangguni po kami sa mga uh, agencies na nasabi niyo po.
Hmm. Ito ho bang Henry Liu na ito, may kaso ho bang kinakaharap itong taong ito?
Uh, sa pagkakaalam po namin, wala naman po siyang uh, kasong kinakaharap. Uh, sa pagkakakilanlan, sa pagkakakilala po ni Lieutenant Mendoza sa kanya, wala naman siyang uh, record.
Opo, pero sa ngayon, wala siyang kaugnayan on record dito po sa hundred uh, plus na ito ng mga kumpanya kung saan nadadawit ang inyong kliyente?
Wala po siyang uh, record, hindi po siya kasali as uh, incorporator or as uh, director.
Mm-hmm.
Pero sa palagay ko po, kilala niya po yung mga uh, korporasyon na to, kilala din niya po yung mga Chinese individuals na naging uh, incorporator. Kasi parang siya, siya po yung nagiging sumbungan. Uh, initially po, um, nagagawa ng, nagagawa po niya ng paraan, siguro nasasabihan niya na ayusin niyo yung atraso niya sa B I R or sa S S S. So, minsan um, nagkakaroon po ng nawawala po yung kaso, pero uh, hindi nawawala po pansamantala, pero after uh, ilang months po, babalik na naman po. So, ganun po yung ano.
Pero hindi ba hindi ba panahon na rin para ano, para mag itong Henry Liu na ito, hindi ba ho uh, ano rin, uh, kumbaga panahon na rin para busisiin ang kanyang ano, uh, katauhan tungkol sa isyong ito at involvement niya kung bakit nagamit ang pagkakakilanlan ni Teniente Mendoza?
Uh, yes sir, pag uh, gaya po na sinabi ko kanina, kung umabot po tayo sa point na kailangang uh, managot siya kung bakit uh, nagamit yung pangalan, uh, credentials si Lieutenant Mendoza, eh, hindi naman po maghe-hesitate si kami na panagutin siya po.
Aha.
Pero at this point po, uh, gaya ng sinabi ko, ang priority po namin, um, remove the name of Lieutenant Mendoza from all of those corporations po muna.
Apo. Apo. Mm-hmm. Oh.
Yes po, Attorney Michael, um, wala po ba kayong tinitignang ibang anggulo kung saan nakuha po itong kanyang ah, mga information? Halimbawa, meron po ba siya mga website na pinagbigyan itong mga information na ito, lalo na po yung kanyang signature? Kasi hindi yan basta-basta nahihingi eh.
Uh, sa tingin ko po, uh, doon po talaga nakuha sa T I N I D na yon. Kasi gaya nga ng sinabi ko kanina, halos complete na yung information na kailangan mo para makapag-incorporate ka based on the T I N I D alone.
Mm.
So nandun yung T I N number, nandun yung address, nandun yung name, yung signature, signature din po.
Oo, oo. Oo. Doon po sa pakikipag-usap nitong si ah, Tinyente sa kanyang pinsan, ah, dinedenay nila ito for sure.
Um, doon sa pag-uusap po nila, um, syempre kinumpronta na po ni Lieutenant Mendoza yung pinsan niya, bakit nga, bakit nagkaganon. Eh, may nasabi yung pinsan niya na ang initial intention was to use the information to incorporate a travel agency which will um, provide assistance to foreign nationals to secure visas. Doon po dapat gagamitin yon. Magtatayo po sila ng uh, travel agency para tulungan yung mga kababayan po siguro nila para makakuha ng visa. Uh, pero sa pagkakakwento, um, itong travel agency na to hindi po na-incorporate, wala po siya doon sa listahan. Pero sa pagkakaalam po namin, eh, natuloy po yung activity nila na tumulong po sa mga kababayan nila na kumuha po ng visa.
Hmm.
So, it's possible na hindi lang po visa ang tinulong nila, baka pati po pag-incorporate, baka tumulong po sila. So, uh, possible po.
Okay, sige. So, sir, um, one hundred ninety-three companies po ang lahat ng ito. Sa lahat ng one hundred ninety-three companies, ilan po ang individual, meaning uh, ang ano nito, ang involved dito doon sa ownership supposed to be, o mga mga pinuno ng mga kumpanyang ito, ilan lang din tao?
Um, based po sa uh, pag-uusap or panayam namin sa S E C, lahat po ng companies na to, uh, sixty forty po ang structure nila. Ibig sabihin, um, kung, kung in-incorporate siya with a minimum number of five incorporators, so dapat po tatlo yung Pilipino at dalawang Chinese.
Hmm.
So malamang ganun po yung structure niyan, uh, tatlo, siguro si Lieutenant Mendoza, tapos um, two other unfortunate relatives or some other individuals. Tapos yung Chinese nagbabago-bago po, at least dun sa mga nakuha na namin na information, hindi naman po consistent na pare-pareho yung mga Chinese incorporators.
Aha. Okay, and then uh, gaano kalawak na po dito ang inyong impormasyon sa mga Chinese incorporators na ito? Ito ho ba ay totoo? Existing po ito? O baka gawa-gawa rin po?
May mga news reports na po kami na nakita na yung ibang mga incorporators eh, nasangkot po sa, sa ibang cybercrime at naaresto na po. Uh, kaya lang po nung nagtanong-tanong po kami, pag nakasulat po kasi in um, English letters yung Chinese name, parang they all uh, sound the same.
Chinese characters. Ano? Mm.
Pero uh, para ibig sabihin, um, yung mga Chinese, yung mga Chinese pag uh, naka-English yung nakasulat in English yung pangalan nila, parang pare-pareho.
Mm-hmm.
Pero it, it's possible na iba iba-ibang tao yon. So um, hindi po namin masigurado kung sila na po yon or baka ibang ibang tao po.
Itong dalawang kumpanyang ito, um, bakit na naimbitahan ang inyong kliyente sa Senate hearing, di po ba?
Sorry po.
Naimbitahan si Teniente sa Senate hearing?
Yes po, naimbitahan po.
Okay, sige. Siya po yung naimbitahan, bakit?
Um, kasi nga po, um, dahil siguro akma sa sa iniimbestigahan ng Senate na dumadami po yung mga uh, corporations with uh, foreign interest.
Mm-hmm.
Um, tapos um, sim- yung nangyari po sa kanya, katulad po nung nangyari dun sa isang incorporator sa na-raid na POGO na walang ka-alam-alam na naging incorporator na pala siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, pero hindi po, um, uh, kumbaga po, nagkusa ba ng informasyon si Teniente sa Senado, sa komite po ni Ma'am Risa, or dahil sa doon sa one hundred ninety-three corporations, yung dalawa doon, yung Hong Tai at saka yung Yangtze River Holdings, eh sangkot sa POGO?
Yung uh, nakarating po yung siguro yung information sa Senate kasi nung nalaman ni Lieutenant Mendoza, syempre nag-report na rin siya sa, sa Navy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So uh, hindi ko lang po sigurado kung how exactly dumating yung information sa Navy. Pero as to dun sa dalawang corporations na na possibly sangkot sa mas malaking um, uh, questionable activities, uh, nalaman lang po namin yon sa, sa Senado na.
Mm. Mm-hmm.
So mas nakakabahala po yon kasi nung pinag-uusapan nga namin bago kami dumating sa Senado, tinatanong ko si Lieutenant Mendoza paano siya nakakasiguro na yung pangalan niya eh hindi sangkot sa POGO operations. Ang sagot niya sa akin eh hindi niya alam kasi although may list na kami ng corporations, hindi naman na, hindi naman niya alam kung anong ginagawa ng mga corporations na yon.
Mm-hmm.
So sa Senate lang po namin nalaman na yung dalawa might be possibly involved in something bigger po.
So ano ang supposed to be on record sa S E C na posisyon ni Teniente sa Hong Tai at saka sa Yangtze River Holdings?
Incorporator and director po siya doon sa dalawang kumpanya na yon.
Ano, at ito ho ngayon, ito nga ano, kasama sa mga sinalakay. Sige, so sir, um, sa, sa ngayon ano, um, kumusta ang inyong kliyente sa usapin po ng kanyang sitwasyon sa Philippine Navy at dito po nga ngayon sa kanyang uh, pangarap na maging abogado?
Opo. Well, ang ang pinakamalaking concern actually ni Lieutenant Mendoza um, is the safety of her family. Kasi hindi lang naman siya yung nasali dun sa sa as incorporators uh, doon sa ibang corporations. Nakuha din kasi yung address niya. Uh, tapos ang concern niya if uh, she, she will uh, initiate yung mga petitions for revocations against these corporations. So syempre po maapektuhan po yung operations itong mga corporations na to. So natatakot po siya, hindi naman po para sa kanya. Natatakot po siya para dun sa safety ng mga family members niya, baka balikan. Hindi kasi natin alam kung sino itong mga corporations na to, kung members ba sila ng criminal syndicate, kung foreign entities ba sila or whatever.
Hmm.
So yun po, yun, yun po, yun po yung pinakamalaking concern ni Lieutenant Mendoza. Safety po ng family niya. Syempre nandun na rin po yung ano, yung sinasabi, sinabi niya po sa Senate hearing, paano na lang po yung pag-aaral niya kasi if yung ibang corporations na yan are involved in activities which would constitute moral turpitude, eh kahit makapasa po siya sa bar, eh, um, hindi po siya makaka-take ng oath as a lawyer.
Hmm.
Um, yun din po, uh, napag-usapan din po namin yun na tinanong ko siya na sa tingin ba niya kaya nangyari ito sa kanya is because of her military background. Uh, tinarget ba siya specifically? So at this point, um, hindi naman, wala naman kami nakikitang ganon. So it's more of a coincidence po.
Okay. Okay, so eh, dito ho sa, sa, sa lahat ng kumpanyang ito, ilan ang kanyang kamag-anak na sangkot din dito? Kumbaga, m- miyembro din ng board o opisyal ng kumpanya, ng korporasyon?
Uh, yes, sir. Um, siguro sa last count namin, merong three others. Um, yung isang pinsan niya, uh, even yung father nung pinsan niya na kumuha sa kanya ng T I N card na nasali din sa ibang kumpanya. Uh, pati yung pinsan niya, uh, naging, I think, listed din in some of the corporations.
Han, sa, sa,
So as of now, yun lang po yung alam namin.
so hindi nyo, doon sa one hundred ninety-three na nasuri ninyo, may pangalan doon yung mga kamag-anak niya lahat?
Yes, sir. Um, yung mga Filipinos na incorporators or directors, mga kamag-anak niya po yun.
Itong sinasabing pinsan niya na asawa ni Henry Liu, ano ang ano ito? Pinsan buo?
Second uh, degree cousin po.
Ah. And then sa ngayon, kaninyo, uh, itong magpipinsan ay humaharap sa halos parehong kaso. Opo, pero yung pinsan na sinasabing posibleng nagsimula ng lahat ng ito ay uh, ganun na lang, kumbaga, uh, as in uh, hindi hindi siya, kumbaga, hindi hindi itinutuon, although magkakamag-anak ito, no, magkakadugo ito, hindi itinutuon doon sa isa na ikaw pinagmulan nito, dapat siya ang kasuhan. Walang ganon, attorney.
Uh, sa ngayon po, ang nakasuhan lang po si Lieutenant Mendoza, yung kumpanya kasi na kinasangkutan ng pinsan niya, eh, hindi pa, wala pa yatang criminal case na nafa-file, mga uh, letter of authority pa lang sa B I R.
Hmm. Okay. Okay, sige po. So, attorney, ano leksyon dito sa lahat po ng mga nakikinig po ngayon sa atin, attorney, dito po sa pangyayaring ito kay Teniente Mendoza?
Siguro ang lesson po dito, um, maging seryoso po tayo sa data privacy. Hindi po ibig sabihin na close natin na pwede na nating ibigay yung personal information natin. Kasi yun nga po, gaya ng sinabi ko, makuha lang yung address mo, makuha lang yung T I N number mo, pwede nang gamitin yan sa, laban sa'yo na hindi mo nalalaman kung ano yung pinanggamitan nila. So even if uh, close friends or close relatives yan, um, wag na lang siguro natin ipakita or, or wag na lang natin ipakita yung personal information na nandun. Uh, yun lang po siguro, sir.
Okay, sige po. Ah, Attorney Michael, salamat po na marami sa inyo pong panahon na ibinigay sa ating programa. Ito po napaka-importante lang ano, para maging leksyon sa ating lahat at maunawaan din ang sitwasyon po ng isang ah, naglilingkod sa bayan. Sa ngayon, kung paano po ang kanya pong kinakaharap, no, na napakaraming problema dahil din po sa mga illegal na ito na ginagawa ng mga dayuhan sa ating bansa. Attorney Michael.
Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po, ma'am.
Apo. Thank you si Attorney Michael Gaspar. Ano po ang ah, abogado ni ah, Teniente Jessa Mendoza ng Philippine Navy.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.